May
Galing po kami sa bayan, Nay. Maniningil na po kami na utang.
utang sa <laughs> utang, wala akong pambayad.
Opo, may utang si Tatay Carlos. Paano yan?
Kinabig ko po yan sa senior citizen.
O, kukunin na namin to. Bali, isa, isang buwan ito, Nay.
Yung bahala siya sa buhay niya.
Nay!
Po.
Lola! Magandang hapon po.
Maganda nga po din po.
Kumusta po kayo?
Ngayon ako ito.
Asaan si Tatay?
Nandun po may sakit.
Bakit?
Sa kabilang bahay. Ano po?
Ano pangalan ng tatay? Ay, asawa niyo po.
Carlos.
Si Carl, Tatay Carlos, kumusta na siya?
Andun po, ano, may...
Galing po kami sa bayan, Nay.
Hmm.
Oh, maniningil na po kami na utang.
Awa ng Diyos, ha? <laughs> Utang sa...
Opo, may utang si Tatay Carlos.
<laughs> Wala, wala pa akong alam doon kasi hindi ako marunong mangutang, wala akong pambayad. <laughs>
Oh, paano yan? E kayo po asawa.
Opo.
Asan si Tatay Carlos? Hello po, magandang hapon.
Yung solo parent ko rin.
Nay, ah, galing kami sa bayan. So, napag-utusan kami. Yung mga nakautang is kailangan ng uh, singilin.
<laughs> Ba, wala pa akong maibabayad kaya wala pa akong pambayad. Wala talaga naman akong pagkakautang.
Paano yan?
<laughs>
Oh, hindi, si Tatay Carlos po nakautang eh. Asan po ba siya?
Nandun sa kabilang bahay ko nga po may sakit.
Saan ba yon?
Doon sa kabilang bahay ko, yung anak ko rin dyan.
Ano bang hanap buhay ngayon, Nay?
Nagtitinda po kami ng walis tingting, walis tambo.
Oh, si Nanay, anak niyo po, ano?
Opo. Nag naglalabada po yan sila.
Oo. Pero Nay, kahit na ganun pa man, kayo pa rin ang...
Po.
Kasi asawa niyo tapos anak, kayo pa rin ang ano.
Opo.
Ah,
Wala, wala naman akong magagawa kung talagang may utang siya, bahala siya.
opo. So, anong gagawin namin ngayon, ta, Nay?
Ay, kung may utang siya, di magbabayad kung ano, kay hindi ko naman po talaga alam na may utang. Wala po naman akong alam talagang pagkakautang niya.
No. Kahit ano lang, Nay, kahit hulug-hulugan nyo na lang para hindi tayo magka-problema.
Mm.
Kahit tagpa five hundred lang, kinsinas katapusan.
Mm.
So, pa...
Okay lang yun kung ako talaga may pagkakautang siya, magpipirmahan na lang kung talaga magpipirmahan.
Mm-mm.
Wala po akong talaga masabi kaya wala man po talaga akong alam.
Hindi, hindi ko, hindi kayo ang nakautang, Nay. Si Tatay Carlos po, siyang may pirma doon.
Mm. Mm.
Kaya lang siyempre, hanapin namin yung mga anak, kagaya po ni Nanay, anak nyo po.
Mm.
Ilan po anak nyo po?
Mm. Apat.
Oo.
May mga asawa na yun sila, yung bunso ko lang wala.
Oo.
Minsan nagbibigay sa akin ng pambili kong bigas, pambili.
Oo.
Ay ngayon, tatlong linggo na ako hindi kami nagkikita, kaya wala nga talaga akong pang... Pumunta raw ako doon, mga ano daw ako manghiram ng pamasahe. <laughs> Sabi ko ayoko manghiram kaya walang mga pera palito ang paligid.
Ay, ganon.
No po, mahirap.
So, paano yun? Paano yun, Nay? Maniningil na kami talaga eh.
Mahi, mahirap.
Ayaw at sa gusto nyo. Kahit, ang sabi nga sa bayan, kahit tagpa five hundred lang, kinsinas katapusan.
Mahi,
So, para walang, hindi magka-problema, bigyan nyo kami five hundred ngayon, hulug-hulugan na lang po.
opo.
Pwede ba pumasok, Nay?
Opo.
Kasi pag hindi kayo makabayad, kukunin namin kung ano yung mga pwedeng kunin dyan sa loob ng bahay nyo.
Wala, wala ka po sa akin ma- makukuha ang gamit.
Ha?
Wala ka po sa akin makukuha ang gamit. Kaya ang gamit ko po ay ano lang, solar.
Solar? Walang kuryente?
Wala po.
Pwede pumasok, Nay?
Sige na.
Po.
Kahit tingnan po.
Baka makagat kami ng aso.
Wala po. Sige ah.
Hindi po, ang aso ko ano lang.
Saan ang bahay mo, Nay?
Ito lang kubo ko.
Ay, dito.
Opo.
Ay, yung kabila.
Yan sila natutulog, yung aking anak na isa. Ay, sa, sa, kaya siyempre, kahirapan, inampon ko na lang yung ina.
Ay, mag-ina.
Wala.
Pero anak nyo yan.
Opo. Opo.
Dito ang kusina nyo.
Opo, naglilinis po kami, nag-ano ako ng mga anay. Tinatanggal ko po yung mga anay, kay sabi ko mahirap na magkalamok-lamok.
Sige, Nay. Hindi na kayo masyado magtatagal, Nay.
Opo.
Kukunin ko na lang yung hulog nyo muna para hindi magkaroon ng problema. Kahit five hundred lang.
Opo. May, may pera po ako dyan, pero ano po yun, yung sa ano ko po yun, sa, yung sa senior ko.
Mm.
Nagkaroon ako, ano, babayaran daw kami ng six hundred pa dun sa aking, yung A P S I at saka yung sa ano namin. May, may bayaran kasi kami sa barangay eh.
May babayaran pa kayo sa barangay.
Opo.
Bakit?
Ano daw yun sa A P S I at saka sa Lingap.
Hayaan mo muna yan, Nay. Importante yung sinisingil namin na utang ni Tatay Carlos kaya.
Ah, sige, bibigay ko sa iyo yung pera ko. Wala naman ako ibang pera kundi ito lang.
Opo. Oo. Hindi, Nay. five hundred.
Wala po akong five hundred, sir.
Hindi pwede yan, Nay. Magkakaproblema kayo.
<laughs> Wala naman ako talagang pera. Ito lang pera.
Hindi ako nagbibiro, Nay.
Opo. Wala po akong pera. Iba, ito lang ang pera ko.
Oo. Magkano yung pera mo? Dito, dito, madilim, Nay. Wala palang kuryente si nanay.
Wala po akong kuryente, sir.
Mapipilitan kami ipadlock tong bahay nyo pag di kayo nakapagbayad.
<laughs> Wala, wala naman akong magagawa. Ito ang pera ko.
Magkano?
Kinabig ko po yan sa senior citizen.
Oh, kukunin na namin to. Bali, isa, isang buwan ito, Nay.
Yung, yung ano yan?
Eh, utang ng, utang ni Tatay Carlos, twenty-seven thousand.
Ano, ano po yan? Bahala siya sa buhay niya. Basta ako walang utang.
Oh, kaya nga, hindi, si Tatay Carlos po ang may utang, hindi kayo.
Opo, opo, opo.
Pero although may sakit na si Tatay, kayo na po sisingilin namin.
Uh, ano ko po yan, binigay ano sa akin ng senior yan na para pang ano, pambili kong pagkain, bigas.
Oo. Oo.
Ay kung kinakailangan na magbayad, sige po, bahala na po sa akin ang Diyos.
Oo.
Alam mo naman si Lord.
Okay lang.
Opo.
Oh, sige, magpirmahan tayo. Si Nanay, ikaw naman, Nay.
Wala ano.
Wala, <laughs> wala din magbigay.
Ha?
Kasama ko si mama.
Kailangan magbayad ka rin.
<laughs>
Wala po eh. Ano, may hanap buhay ako.
Ha?
Wala ka hanap buhay.
May anak ka ba, Nay?
Eh,
Dalawa.
Ah, dalawa.
dalawa lang sila.
Opo, nag-aaral po.
Nag-aaral yan.
Ako ang nagpapaaral. Kaya wala man
Ay, nanay nanay.
Eto, huling pera mo na to, Nay.
din ano yan. Opo, last money ko po yan.
Last money.
Opo.
Oh, sige, pasensya ka na eh.
Opo. Ay, oo, nagkautang.
Nagkautang talaga si Tatay Carlos eh.
Opo, wala akong magagawa, sir.
Ha?
Wala po akong magagawa. Pang, opo, pangkain, pambili ko ng kung ano-ano yan.
Sabi mo, pambili mo to ng pagkain? Oh.
Kasi mag-aaral nga po yung aking alaga.
Oh.
Pag-aaralin ko siya ngayon, mapasukan siya so, sa susunod na linggo.
Oh. Paano na eh? Ano na pambili nyo pagkain yan?
Ah, bahala na, manghihingi ako kung kanino naman ako makakahingi sa mga kapatid ko o ano, mga, mga anak ko, ano, mang, kung sino magbibigay sa akin.
Oh.
Gano'n na lang ang mangyayari sa buhay ko.
Oh, kasi na pag, pag utang, utang, babayaran talaga ano.
Mm. Opo.
Pero ikaw, wala ka talaga utang.
Hindi po ako nangungutang kaya ayoko po magkautang, wala akong pambayad.
Oh. Sige, pakisabi kay Tatay Carlos, nanguha na ako ng isang libo.
<laughs> Opo, bahala.
So may twenty-six thousand pa. Kasi twenty-seven yung tanay.
Hmm? Ba- bahala na si Lord.
twenty-seven thousand.
Kung talaga may utang siya, siya ang mag-ano nun, hindi dapat ako mag-sacrifice. Kaya ano kung <laughs> Nandun po siya sa kabilang bahay ko po.
Eh, asawa mo yun eh. Oh.
Nasa kabilang bahay ko.
Sige, okay na yun. At least nakasingil na kami.
Mm.
Salamat, Nay. Alis na po kami.
Ano po talaga, opo.
Opo, tara na.
<laughs>
Tara, saan ang daan dito?
Diyan papunta taas.
Okay lang, Nay, ha? Oo.
Opo, papalabas po yan doon. Tapos dito po, papalabas dito, paakyat. Yun naman dinaanan nyo doon, galing kay
Nga, nga pala, Nay, gaano na kayo katagal nakatira dito?
thirty-five years na po ako.
thirty-five years.
Opo.
Mula noon hanggang ngayon, ganyan pa rin.
Opo. Ay, wala man po akong pampabago. Eh, ako lang po ang nagawa niya.
Nay!
Po.
Oh, dahil napakabait mo, balik ko na yan.
<laughs> Thank you po, sir. <laughs>
Binibiro lang kita, Nay.
Alam mo, sir, sa totoo lang talagang hinahanda ko po ito sa pagpasok ng aking apo.
Oo.
Wala po akong ibang tumutulong sa akin kundi yung senior citizen ko. Tinitipid ko po ng gastos yan.
Oo.
Kasi wala man po akong, ang asawa ko, walang silbi na, mga anak ko may mga kanya-kanya ng buhay.
Opo.
Ako po talaga, nagtitipid kay para naman sa mga kinabukasan ng dalawa kong anak na nag-aaral high school.
Tapos yung pera niya, galing lang sa senior yan.
Opo, binigay po ito sa akin sa senior, sir.
Nay!
Kaya wag naman po.
Dahil ikaw ay marunong magbayad ng utang, may gantimpala ka.
Opo. Thank you, Lord. Thank you po sa inyo.
Opo. Kaya mga kababayan, yung mga utang nyo, bayaran nyo na para magkaroon kayo ng gantimpala, ano? Teka lang, Nay. Talikod ka, Nay.
Opo.
Kaya may gantimpala ako sa'yo. Kayo dito, thirty-five years.
Dito kami na mama.
Dito kayo.
Wala naman po, wala naman pong katulong sa akin.
Si nanay na pala utang, halika rito. Anong pangalan ulit ni nanay?
Elena Tulyaw po.
Nanay Elena, ba't nagkasipon-sipon ka na?
Po. Wala talagang nag-ano.
Nay, dikit ko lang tong mic, ha?
Opo.
Nanay, pwede ba magpakilala ako?
Opo.
Ako po si Daddy Frankie.
Ay, yung nasa ano po ng, ano, ng sa, yung sa
Oo. Kapatid ni Wawi.
Wawi de Guzman po?
Hindi!
Hindi ako masyado ano, kaya wala akong T V.
Hindi, si Willie ba?
Willie Revillame po.
Oo.
Opo.
Inutusan niya para magbigay ng biyaya.
Thank you, Lord.
Dahil ikaw magaling kang magbayad ng utang, sabi mo, last money mo na, pero bayad mo pa rin.
Opo. Opo.
May biyaya dahil mabait ka.
Thank you po, Lord.
Bilangin natin, Nay.
Thank you, Lord, ha.
O, kamay mo, Nay.
Baka, baka ano yan po.
One, Bilangin mo. two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Po, to. Sir, thank you po, Lord. Thank you po, sir.
Mm.
Sa binigay mong biyaya niyo sa akin.
Mm.
Salamat na salamat. Maraming salamat po. Malaking tulong na po sa akin pagpapag-aralin ko pong mga apo ko.
Mm.
Yung iba baka maibili kong gamit kasi siyempre gatulo pang bahay ko. Wala akong mga ano, mabibili akong yero para maiano ko po, maiangat ko po yung ano, kahit kanti ang aking kubo.
Mm. Opo, Nay. Oo, kawawa yung bahay.
Grabe ang kubo ko sir, wala po kasi sa akin tumutulong, kundi ano lang po ako sa mga asa lang po ako sa apat lang po.
Mm. Ilan ba anak mo, Nay?
May mga asawa na po sila, opo.
Oh, may mga asawa na.
Itong panganay ko, inano ko rin po, inampon ko kasi wala naman yung asawa.
Oh. Bakit mo inampon eh? Anak mo yan?
Opo, inam, ina ko, inadapt ko po, pala yung mga anak niya.
Mm.
Pinag-aral ko po kasi wala naman magpapaaral. Ayaw ko po magmukhang tanga yung mga apo ko naman pagdating ng panahon.
Ay, ganon.
Habang bata pa ka, malakas-lakas pa ako, tulong po ako sa kanila.
Mm.
Para wala naman iba akong tutulungan kundi sila mga bata.
Mm.
Binibigyan ko rin mga baon-baon yung mga apo ko ron, kung ano kailan.
Ano ba hanap buhay ni nanay?
Ako po, nagtitinda po akong walis tingting, walis tambo.
Paano ka nagkakapera? Oh, ilang taon na si nanay?
sixty-nine na po ako, magse-seventy na ako.
seventy, pero malakas pa.
Awa ng Diyos kasi pinagpapala rin siguro. Siguro ako ng Panginoon dahil wala naman nga sa akin tutulong.
Opo. Ayan.
Yan lang lagi ako nag-ano kay Lord, na si Lord lang po ang lagi gumabay sa akin, laging tumulong sa akin. Wala na po iba akong sandalan kundi si Lord lang po talaga. Kasi wala man talaga akong kapitbahay na makahihingi ng tulong dito, kundi sarili ko lang po.
Opo.
Kaya nagsusumikap po ako mabuhay lang dahil po sa aking mga apo at saka apat kong anak.
Pero bilib ako sa'yo, Nay, ha? No? Kahit na...
Wala naman akong alam pating magkakautang yung asawa ko kay...
Oo. Pero kahit gano'n pa, binigay mo agad.
Opo, kasi wala lang po talaga akong alam, sir, na may utang pala asawa ko.
Oo. Pero sa susunod, Nay, pag may pupunta dito maggaganon, huwag mo ibibigay yung pera mo, ha?
Ay, opo. Eh, hindi.
Oo.
Alam mo, sir, nakikita ko kasi sa mga ano ng ano, magtiwa, nagtitiwala rin po ako kasi nagkakatiwalaan ko din yung taong ano, nagtitiwala lang naman po ako na mabigyan ko ng tulong.
Si nanay naman, umiiyak si nanay, oh.
Wala talagang malaking tulong sa akin po.
Nay! Oh. Nay, bakit ka umiiyak?
Thank you po, Lord.
Wala na, nanay ko si mama.
Ha?
Nanay ko lang.
Naawa daw siya sa akin.
May sa inyo po eh. Senyor.
Senior na.
Kaya naano lang sa magulang ko eh.
Naawa ka.
Mm-mm. Ay, wala man sa kanya mang
Wala na ano sa amin nakakatulong.
Wala nakatulong.
mag-aampon, kundi ako.
Siyempre magulang ko po yan eh.
Opo.
Kaya yung tatay ko ganun rin. Wala makakatulong.
Nagkasakit. Mm.
Kami-kami rin magkakapatid lang.
Mm.
Wala eh.
Po, Lord. Thank you, Lord. Thank you, thank you po, Lord.
Mm.
Salamat rin po sa blessing po.
Kaya pala,
Opo.
<laughs> Kaya naman na kami sa Panginoon.
kaya pala,
Opo.
kaya pala ang ano ng
Bigyan pa kami lakas.
Mm.
Para makapag-ano kami.
Panginoon sa atin.
Mm.
Tinda.
Oo. Nagtitinda ka rin, Nay.
Opo, kasi naano ko si mama.
Ah, kasama mo si nanay.
Minsan, nagsama siya, kaya sabi niya, Mama, tinda tayo.
Naano ko rin yan.
Nasaan ang asawa mo, Nay?
Eh wala na po. Minuwan na rin kami.
Ah, ah, saan siya?
Hindi, hindi ito binagsa.
Hindi ko na rin kami.
Wala, hindi namin po alam.
Hindi namin alam po. Basta wala na kami.
Hindi po namin alam.
Wala na kami.
Saan nagpunta?
Dito sa Manang. Ah?
Saan nagpunta asawa mo, Nay?
Binabayaan ko na po, sir. Doon na siya.
Kaya nga po, bakit? Saan siya nagpunta?
Doon sa kanila yun.
Hindi niya alam kung saan ang punta.
Lugar. Pinabayaan ko na kasi akin na ito yung mga dalawang bata.
Mm-mm. Ah, dalawa anak nyo. Pero iniwan, iniwan ka.
Oo, tama na po sa akin yan.
Kaya na ako, sabi ko, yaman na.
Umuwi sa lugar nila?
Opo, lugar ng Bicutan.
Nag-asawa ba ng iba o ano?
Meron na po.
Ay, may asawa na.
Kaya hindi na gano'n eh. Kaya may walay na ako sa magulang ko na.
Ah. Mm-mm.
Thank you, Lord. Thank you po.
Kaya sabi ko, salamat, mayroon man sa amin blessing na lang.
Maka ano.
Salamat po.
Opo. Pero hindi niya sinusuporta yung mga anak niyo.
Nana po, kami na po ng nanay ko. Kami na gumagawa ng paraan.
Nag-usap, nung naghiwalay kayo, nag-usap naman kayo.
Bira lang po, pirang-pira lang. Tsaka hindi na kayo magano.
Kailan kayo huling nag-usap nun?
Tagal na po, isang taon na rin eh.
Ah, isang taon na.
<laughs> Tagal na.
Mm.
Kaya hindi na balik sa kanya.
Baka may gusto kang sabihin sa kanya, Nay.
Huwag na po, hindi na <laughs> makakaya talaga.
Na, ay, hindi na. <laughs> Okay.
Huwag na.
O, sige. Salamat. Nakilala ko kayo rito.
Salamat na lang, sige.
No, ingat.
Opo.
Basta laban lang, Nay.
Opo.
Ha?
Opo.
sixty-nine years old, mga kababayan, si nanay, pero nagtitinda pa ng walis. Kaya, oh.
Eh, tinutulungan ko si nanay ko.
Andyan yung walis tingting ko, tinago ko nga pati yung tambo na ubos na eh.
Eh, nanay namin, sir.
Oo. Ay, oo.
Walis tingting lang.
Kukunin ko yan pagka hindi mo itago.
Ah, hindi. Hindi, kay, kung gusto po nyo, dalahin nyo. <laughs> Sige, salamat po.
Ah, hindi po, Nay. Sige lang. Pumunta lang kami dito. Eh, gusto lang namin maging masaya.
Opo.
Yan. Pasensya na ngayon, mga kababayan, mga kabarangay. Minsan-minsan magpatawa rin tayo. At uh, ayan, kita ko naman kasi si nanay na nakita ko naman na hindi siya matakutin. Kaya sige lang, laban lang, no, Nay?
Opo.
Maraming maraming salamat po, mga kababayan. At syempre sa lahat ng mga kababayan natin dito, maraming maraming salamat. Ano nga pala eksaktong lugar to, Nay?
Re, ano, Inarawan relocation.
Inarawan Relocation.
Opo.
Ayan.
Relocation po to.
Ayun, ang Team Daddy Frankie ay nagawi sa inyong lugar at wala po kami masamang intensyon. Kaya shout out ko yung mga kababayan natin dito. Lalong-lalo na sa ating barangay captain dito. Maraming maraming salamat po. Ayan. Mabuhay po tayo lahat and God bless.
God bless po.
Ayan.